Hindi na nakialam si Jean Garcia sa naging desisyon ng kanyang anak na si Jennica na tuluyan ng makipaghiwalay sa kanyang asawang si Alwyn Uytingco. Naniniwala ang seasoned Kapuso actress na baka hindi talaga para sa isa't isa ang estranged couple at mas mabuti nang magkanya-kanya na sila ng landas at mag-focus na lang sa kanilang co-parenting agreement. Tatlong taon na ngayong hiwalay sina Jennica at Alwyn at inaayos na rin nila ang annulment ng kanilang kasal. Sinubukan naman daw ng dating mag-asawa na isave ang kanilang relasyon pero hindi na raw talaga umubra. Ayon kay Jean, ginawa naman daw ng dating mag-asawa ang lahat para mag-work yung relationship pero mukhang hindi nga talaga destined for each other. Ang wish lang daw niya ay maging magkaibigan at magkasundo pa rin sina Jennica at Alwyn para sa mga anak nila. Sabi pa ng aktres, matagal nang nakapag-move on si Jennica sa breakup nila ni Alwyn at ang palagi lang niyang payo sa anak ay maging strong at kahit na humaharap sa pagsubok ay huwag kalilimutang magdasal kay Lord. Naniniwala rin daw si Jean na parehong may pagkukulang sina Alwyn at Jennica sa kanilang pagsasama. So feeling mo, Miss Jean, naka-move on na talaga siya dun sa nangyari?
Yeah, matagal na, mm, matagal na.
Mm.
Ano lang talaga siguro, they're not meant for each other.
Mm.
Pinilit naman nila na mag-work ulit, 'di ba, na mag-work yung relationship. Pero I guess, talagang yun yung ano nila, destiny nilang dalawa.
Mm.
But they have children, so I hope na yung kahit papaano maging magkaibigan pa rin sila talaga.